Hello po, good morning. Ah, si Kuya pala, si Kuya. Si Kuya Rodel, tama po ba, Kuya Rodel? Ah, good morning po, Kuya Rodel. Ano po yung tawag dyan? Celery? Celery. Maani po sila ng celery. Ah, ang ganda.
Bayanihan to.
Bayanihan po kayo, Kuya, ano? Ang dami nyo. Saan po nagagaling yung celery nyo? Saan tanim yan? Dito po, dito, doon? Oh, sa kabila. Binubuhat nyo po kasi, mano-mano lang. Ano? Si Kuya Rodel. Kuya Rodel, good morning po. <laughs> Lililinis nyo po pala, ano? Kasi nga bagong harvest, ano, may putik. Saan po ngayon dadalhin yung ano na yan, yung bagong harvest nyo na yan? Saan po? Trinidad. Oh. Pwede po bang malaman kung magkano po yung presyo ngayon dyan sa ano, celery? Dito sa puno.
Doon sila nagpipresyo.
Ah, sa taas na po sila nagpepresyo.
Sa bagsakan.
Sa bagsakan po. Ayun. Ah, iba po pala sa amin, sa probinsya namin, sa baba. Ah, pagka po ganyan, may presyo na. Pagka kukuhanin na ganyan.
Automatic na.
Opo, sa inyo, ito po, pagdating sa baba, saan nga ba yung sinabi niyo kanina? Doon pa lang pepresyohin. Oo, oh, ganun po pala yon.
Bahala ng disposer doon. Magbenta.
Opo. Sila na yung bahalang magbenta doon. Ang dami, oh. Ang dami nila. Yung tubig niyo po, saan po nanggagaling yung tubig niyo? Dito po. Sa ilog, sa balon po ba yan, balon? Ay, may ilog po dyan? May ilog, maliit.
Sapa, oh.
Sapa. Ayun. May sapa pala dun. Yung isang plastic po na yon, ilang kilo po yun?
24.
24 kilos. Inaakyat po nila. Sinasakay na nila ng ano, ng sasakyan na yun. Tapos bayanihan. Sama-sama po ba kayo, sir? Bayanihan po kayo. Ang dami niyo, no? Kahit po sa pag-aalaga ng ano, ng celery, sama-sama din po kayo?
Hindi rin. May kanya-kanya kaming tinatrabaho.
Ah, kanya-kanya po.
Pag nag-harvest lang, tulungan.
Pag nag-harvest po, tulungan. <laughs> Yun pala yun. Tulong.
Sabihin mo,
Taga dito po ba kayo, sir? Saan po probinsya niyo? Dito po kayo?
Taga Leyte ako, pero taga rito yung asawa ko.
Leyte.
Pero taga rito yung asawa ko.
Oo, taga dito po yung napangasawa niyo. Ang layo niyo po pala, sir, no? Taga Leyte.
Mas malayo sila.
Saan po sila?
Mindanao.
Mindanao pa kayo, sir? Opo. Ang layo niyo po, no? Ilang years na po kayong naka-stay dito?
15.
15 years na.
Dito nakapag-asawa eh.
Dito rin po kayo nakapag-asawa? Oo, oh, yun. Leyte, no? Kaya,
Ayos.
Yan, tulungan po sila pagkaanihan. Pero may kanya-kanya pala silang mga halaman.
Kanya-kanyang garden na.
Kanya-kanya silang garden. Kuya, kayo po, kuya, taga dito po kayo? Kayo po.
Oo, taga Bicol. Taga rito, oh.
Taga dito po talaga kayo. Meron pa ba na taga Bicol? Ah, taga Bicol ka, kuya?
Hindi. Yan na yung asawa niya. Nandiyan sa may kampo na.
Nandun po sa kabila.
Ibang grupo naman.
Ibang grupo naman po sila. Ayun, ganun pala dito, grupo-grupo. Pero pag umaani, tutulungan sila.
Depende kung iba, ibang ano sila. Iba pag nag-harvest, ibang kasama.
Opo. Oh, depende rin. Celery, oh. Ang bango, ang bango po nila. Ang bango ng celery, <laughs> ang bango. Ito yung nilalagay sa ano, sa pansit, di ba? Pag nagpapansit. Ang bango eh. Ba't ano, bakit ano, alanganin yung kilos 24? Ganun po talaga?
Oo, kasi kung mabigat eh. Pag sobra, masira yung dahon niya sa silupin.
Ah, yan.
Magreklamo yung bibili.
Oo, kailangan di masira yung dahon, ano po?
Yung katamtaman lang yung lagay.
Ayan.
Ugat lang, ano, ugasan.
Kuya, thank you po ah.